Mapagpalang gabi sa bawat isa. Dito po tayo sa ikapitong pagpapasalamat para sa buwan ng July, para sa taon 2025. Ngayon po, bibigyan po natin ng buhay yung unang sa Evangelio ni San Marcos, sa Kapitulo 9, versikulo 33 hanggang sa 41. Sabi po ganito, "At sila ay nagsidating sa Capernaum. At nang siya ay nasa bahay na, ay tinanong niya sila, 'Ano ang pinagkakatwiranan ninyo sa daan?'" Ngayon, dito pa lang sa isang verse, paano natin malalaman kung sino yung nagtanong at kung sino-sino yung mga nagkakatwiranan? Kasi po, ito yung magkakasama ang ating dakilang Panginoong Jesucristo at yung 12 alagad. Ang ating dakilang Panginoon, napansin niya na parang merong mga pagtatalo-talo sa mga alagad. Kumbaga, kahit batid ng ating dakilang Panginoon yung kanilang mga ginagawa, pero idinaan niya pa rin sa tanong. Sabi dito, datapwat hindi sila nagsiimik, sapagkat sila-sila rin ay nanagtalo sa daan kung sino ang pinakadakila. Ngayon, tatanungin natin, bakit kaya nasa isip ng mga alagad ang magtalo-talo kung sino yung pinakadakila? Dahil po, naranasan din ng mga alagad, katulad natin. Pasalamat tayo dahil meron ng Espiritu Santo gumagabay sa atin. Pero po, doon sa mga alagad ng ating dakilang Panginoon, hindi pa bumababa ang Espiritu Santo. Kasi po, bumaba ang Espiritu Santo nung panahon na ng Pentecostes. Kaya, mararanasan din ng mga alagad dahil ang tingin nila sa kanilang sarili, kilalang kilala ang ating dakilang Panginoon, at dahil sila yung piniling mga tao na ginawang alagad, ang tingin nila sa kanilang sarili na 12 sila, pero mayroong uungos sa kanila. Ngayon ang tinatawag na <clears throat> pinakadakila. Ngayon ang ginawa ng ating dakilang Panginoon. At siya'y naupo at tinawag ang 12. At sa kanila'y sinabi niya, "Kung sino man ang ibig na maging una, ang siyang mahuhuli sa lahat at lingkod ng lahat." Ngayon po, sa sinabi ng ating dakilang Panginoon, mapapaisip tayo.
Dahil ang pinagtatalunan ng mga alagad kung sino yung pinakadakila. Ang proseso para maging dakila, dapat mahuhuli ka sa lahat. Sa papaanong paraan? Halimbawa, gusto mong maging dakila dito sa grupo, palagi kang late. Hindi ganon. Kundi, mahaba ang pasensya. Magiging huli sa lahat, ibig sabihin, hindi ka nangunguna na mag-suggest, o magbigay ng opinion, kundi ang tunay na leader, siya ang pinakahuling nagpapasya. Sa makatuwid, makikita ang tunay na leader sa pamamaraan na ayon sa kalooban ng ating dakilang Panginoon na handa niyang unawain ang lahat ng opinyon, suggestion ng bawat isa. Siya ang pinakahuling magsasalita. Kasi po, yun ang batayan. Siya ang magiging huli at magiging lingkod ng lahat. Sa makatuwid, ang pagsilbi sa ating kapwa, hindi yan payabangan, padamihan ng ginawa, kung hindi naman ito ay nagpapasikatan, kundi sa paglilingkod sa lahat. Minsan po kasi depende sa pinaglilingkuran. Merong pinaglilingkuran, ginawan mo na ng kabutihan, pagtalikod mo, ikaw pa ang masama. Pero kung tunay kang tapat na lingkod, na marunong ka nang magpahuli sa lahat, inuunawa mo pa yung kalagayan ng tinulungan mo, bagamat iba yung impact ng binalik niya, na tinulungan mo na nga, sira ka pa, ang mahalaga po doon, yung paglilingkod, umiral yung puso, na nakagawa tayo ng tunay na paglilingkod na hindi natin tinitingnan kung ang isukli man niya, masama o mabuti. Ang mahalaga po doon, natapos natin yung paglilingkod, nagawa natin yung dapat natin gawin sa ating kapwa. Yun po yung importante doon. Ngayon, nagbigay ng halimbawa ang ating dakilang Panginoon. At kinuha niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila at siya'y kanilang kinalong at sa kanila'y sinabi niya, ang sino mang tumanggap sa isa sa mga ganitong maliit na bata sa aking pangalan ay ako ang tinatanggap. At ang sino mang tumanggap sa akin ay hindi ako ang tinatanggap, kundi yaong sa akin nagsugo. Ngayon po, kung titingnan po natin dito, kinuha ng ating dakilang Panginoon isang bata, kinalong niya, at sinabi, Ang sino man tumanggap sa isa sa ganitong maliliit na bata. Kung titingnan po natin, ano ba ang attitude ng bata? Una, maingay. Ikaliwa, may kakulitan. Ikatlo, parang lahat na lang ata gustong itanong. Makulit na, mahilig pang maglaro, minsan nakikipag-away din. Pero ano po ang pinakahalimbawa na dapat tularan sa pagtanggap ng bata? Ang bata po kasi, hindi pa marunong magtanim ng sama ng loob sa kanyang kapwa. Magalit man ang bata, ang galit parang laro lang. Maya-maya, parang wala siyang sama ng loob na kimkim sa kanyang kapwa. Yun po dapat ang maging attitude ng isang leader. Na dapat, kapag napagsalita ka man ng masama, binuwahali ka man, siniraan ka man ng puri, i-ignore lang natin yan. Dahil ang gumagawa noon, kapag pinatulan natin, tayo naman ang mapapahamak. Ikababagsak po natin yan. Kasi po, kung titingnan po natin, normal sa isang bata na halimbawa, sa pamamahala, merong ugali na parang bata na sobrang kulit, maingay, madaldal. Tapos, ang akala puro laro lang lahat. Kumbaga, kung titingnan natin yun, parang ganun na lang ang nangyayari. Ang iba, hindi na naniniwala sa espiritu. Ang iba, hindi na tinitingnan yung estado ng leader. Parang anong nangyayari? Naghahatulan na sa isa't isa. Pero kung titingnan po natin dito, ang pagiging isang maliit na bata ay isang larawan ng tunay na lingkod na dapat hindi marunong magtanim ng sama ng loob sa kanyang kapwa. Na dapat hindi siya nagkikimkim. Na dapat handa niyang tanggapin sa oras na magkamali ang kanyang kapwa kapag kinausap mo. Parang katulad ng bata, away laki. Pero wala siyang no hard feelings. Sabi niya. Kaya, kapag tinanggap natin ang ating kapwa na asal bata, na makulit, maingay, madaldal, ituturing natin siya na katulad din ng isang tunay na bata na dapat habaan natin yung pag-iisip natin, yung unawa para sa kanila dahil yun talaga yung kalagayan nila. Kapag tinanggap natin sila at hindi natin hinuhusga ang kanyang ginagawa, sabi niya, para na rin natin tinanggap yung nagsubok sa kanya.
Sa pagkatuwid ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Garo kaya
Dahil kasama po yan sa nakakasalamuha natin. Pero kung titingnan po natin dito, sa paligid natin, minsan may mga nangyayari na mga bagay-bagay na kapag hindi natin napigilan, mahuhusgahan natin ang ating kapwa. Pero dapat sa isang tunay na gustong maging dakila sa paningin ng Panginoon, walang iba.
English ay English ay
Dapat ang ating pag-iisip ay napakalawak. Marunong tayong umunawa at kumilala ng mga sitwasyon ng bawat isa sapagkat hindi po pare-parehas ang mga karanasan.
Matong ano na yung English.
Kaya pagka minsan, yung karanasan ng isang tao, puro problema, yung karanasan, hindi mawala ng karamdaman, kung sakit, yung isa naman, pinipighati, agrabyado, kung ano-ano pa man.
Ano pa yung binigay? Mas pa English. Ano, si Di ba naman ako mag-English kaysa
Dapat po yan, lahat yan inuunawa natin. Dahil may kakaiba-iba po ang mga sitwasyon ng bawat isa. Kaya po, pagdating sa pagiging isang, kung gusto natin maging dakila, unang-una, napakalawak dapat ng ating pag-iisip. Marunong tayong umunawa sa sitwasyon ng bawat isa. Sabi dito, sinabi sa kanya ni Juan, "Guro, nakita namin ang isa sa mga pangalan mo ay nagpapalabas ng mga demonyo. At pinagbawalan namin siya sapagkat hindi sumusunod sa atin."
bro, pagkabot ka umuwi pag naghanap ng ulit.
Ngayon, nakita ni Juan Evangelista na mayroong mga tao na nagpapalayas din ng demonyo sa pangalan ng ating dakilang Panginoon.
Maski magbasa sana ng Basa ng Tagalog.
Ngayon, kung titingnan po natin, kasi doon, ang mga eskribas doon, magkakasama rin. Ang mga Pariseo, ganun din. Pero mayroong isang grupo na nagpapalabas ng demonyo sa pangalan ni Jesus, eh dahil nga, hindi sila kasali doon sa sumunod sa ating dakilang Panginoon, pero mag-iba sila grupo. Napansin nila ni Juan Evangelista. Kaya pinagbawalan dahil hindi sila kasama. Anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Datapwat sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong pagbawalan siya sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko kapag ay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin."
Kaya
Iyan po ang ibig sabihin patunayan ng ating dakilang Panginoon.
26 ay naguri na pala sa iba. Sulod na merchandise.
Meron man tayong ma-encounter na katulad ng ginagawa natin, na hindi sumasalungat sa mga aral na nababasa natin sa mga banal na kasulatan at sumasang-ayon kahalintulad ng ating ginagawa, na gumagamit din sa pangalan ng ating dakilang Panginoon, hindi po dapat natin silang pagbawalan o hatulan natin sapagkat maaari sa ibang sanga sila nanggaling.
Walang plaza. Okay. Pero 2060 pa, kaso nabawasan na.
Na pinangungunahan din ng Diyos para katulad din ang ginagawa ng marunong din tumulong sa may karamdaman, magpagaling ng may karamdaman, mangaral ng evangelio. At higit sa lahat, marunong, unang-una, kinikilala mismo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito po yung pinaka-importante po rito. Kaya wala po tayong karapatan humatol sa mga ibang tao na gumagawa ng katulad ng ginagawa natin. Sapagkat hindi natin natatagos yung kalooban ng Diyos. Ganun po yun. Meron nga akong experience sa Maynila. Templo dito, templo dito, bakod lang ang pagitan, pero magkaiba yung source. Iba yung pinaka-leader nila, iba rin dito, pero parehas ang gawain. Kaya sabi nga, ang hindi laban sa atin, kakampi natin. Ibig sabihin, isa lang ang espiritu gumagawa sa isa at ganun din sa isa. Lamang, yung mga taong involved doon, hindi sila magkakakilala. Sabi dito, sapagkat ang hindi laban sa atin ay sumasa. Ibig palang sabihin, pag halimbawa, wala namang contrary yung ginagawa ng isa doon sa isa, kasama pala natin yun. Dahil isa lang espiritu ang gumagabay doon sa isa at ganoon din sa isa. Sabi sa patuloy, sapagkat ang sinumang magpainom sa inyo ng isang sarong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo, katotohanan sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala sa anong parang ganti sa kanya. Kaya po kung titingnan po natin dito, mga kapatid, hindi natin nalalaman ang araw ni ang oras. Sino man kumatok sa ating bahay, humingi ng tulong, kahit makiinom lang, huwag natin ipagkait yung isang basong tubig para sa kanya. Dahil hindi natin alam, baka yun ay isang anghel na sinugo ng Diyos para kilalanin tayo. Para malaman kung tunay na tayong tapat sa Diyos. Dahil ang tunay na lingkod ng Diyos, hindi humahatol sa kapwa. Sapagkat, sabi nga kanina, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya yung reward at yung mga ibibigay ng Diyos na kahatulan sa bawat isa, nasa Diyos lang yan. Tayo po, walang karapatan humatol sa ating kapwa. Kaya kapag may lumapit at makiinom, kasi lang naman yung presyo ng isang basong tubig, bakit pa natin ipagkakait? Makagawa lang tayo ng mabuti sa ating kapwa, sapat na yun. On the record na yun sa lahat ng ating mga ginawa. Lalong-lalo na kung tayo'y pinangunahan ng Espiritu Santo. Lahat ng ating ginawa, maliliit man yan o malalaking bagay, on the record po yan doon sa libro ng buhay. Siguro dito na lang, pagkikibag ko, salamat po sa Diyos at isang magandang gabi. Salamat po.